Yun guys, ito yung nakuha natin labong. Maliit, limang piraso. Pwede na to. Babalatan na natin. Para magulay. Ito na magbalat yan, oh. Ano yung nakuha natin na labong? Maliit lang. Ito, ito lang. Marami rin gulay na to. Okay na tayo at uh, lutuin na. Yan guys, ito na yung ating gugulayin ngayon. Labong, syempre, papartner natin to. Masarap yan. Tingnan nyo guys mamaya. Yan guys, naano natin siya, nahiwa na natin. At syempre ito yung ating panggata. Nyug. Yan. Dito natin lulutuin yan sa aming kaldero na kunting tiis na lang. Tatakbo na yung mga yan. Oh, wala kasi pambili, kaya hindi, walang panlinis. Oh, may itim. Yan ah. Kaya abangan nyo guys, lulutuin na natin siya. Ito na guys, nakasalang na siya. Ano? Yee.
Ako ba yun din? Order niya sa shop ko? Barag-barag mo naman.
So yan guys, luto na yung ating gulay. Malabong. You know? Ah.
Baka dito ng bata.
Luto na siya.
Epektibe.
Siyempre guys, kainan na yan, pakaluto. Luto na pala. Hanguin na lang. Okay, okay na yan. Hanguin na lang guys, at siyempre kainan na. Tatakbo na yung kaldero namin. Ayan ang kaldero ng mahirap. Ayan talaga ang buhay sa Pilipinas. May mayaman, may mahirap. So yun lang guys, salamat sa ating mga solid supporters dyan. Gulay
Palangga pati.
na nakakamiss, labong. Salamat sa panonood mga idol. Yun lang, bye bye.